Anak ni Francis Magalona kay Abigail, ganito pala kaganda at katalented. Usap-usapan ngayon sa social media ang paglantad ng nakarelasyon noon ng King of Rap na si Francis Magalona, hindi lang basta nakarelasyon kundi nagbunga umano ang kanilang pagmamahalan. Viral nga noong Martes October seventeen ang vlog ni Boss Toyo ang kanyang programang Pinoy Pawn Stars, ito'y matapos pumunta sa kanyang shop ang dating flight attendant na si Abigail Ray, at nagpakilalang dating nakarelasyon noon ni Francis Magalona. At hindi lang yan, kasama pa niya ang naging anak umano nila ng sikat na rapper na si Gail Francesca. Dito ay daladala nga ni Abigail ang jersey na kung saan ibebenta niya kay Boss Toyo. Panimula ni Abigail, ang jersey umano na kanyang ibebenta kay Boss Toyo ay ibinigay sa kanya personal ni Francis M. Noong araw na binigay umano ito sa kanya ay naisuot pa umano ito ng King of Rap bago binigay sa kanya. Tila ito umano ang huling alaala na sinabi ni Francis M. na I keep ang jersey bilang alaala pag namimiss siya. Sa katunayan, pinakita pa niya ang love letter ni Francis Magalona sa kanya. At ang nakalagay nga sa sulat ay Abigail Han, I love you so much, love. At sa baba ay ang pirma ni Francis M. Dito nga ay kumbinsido si Boss Toyo na legit nga ang jersey na ibinebenta ni Abigail at ayon na rin sa kanyang pagkukwento, nanunood lamang umano siya noon ng Eat Bulaga nang mag-cruise ang landas nila ni Francis M. At gumawa umano ng paraan ng King of Rap na makuha ang contact number niya, at nauwi nga sa pagkakaroon nila ng relasyon at anak. Pagpapatuloy niya, napapanood niya daw kasi ang mga content ni Boss Toyo, at sa tingin niya ito umano ang perfect venue para sa jersey para ma-preserve ito. Ayon sa kanya, fifteen years umano siyang nanahimik, walang naririnig kahit ano. Ngayon ito lang umano ang magagawa niya para sa kanyang anak, para sa karapatan ng kanyang anak na makilala na anak rin ng King of Rap na si Francis Magalona. Kwento pa ni Abigail, noong panahon daw na nasa ospital si Francis M., ay lagi daw itong tumatawag sa kanya at buntis siya ng mga panahong iyon kay Gail Francesca, at ang King of Rap rin umano ang nagbigay ng pangalan ng kanilang anak na kinuha sa kombinasyon ng kanilang pangalan. At nang matanong nga ni Boss Toyo kung si Gail Francesca ang anak niya kay Francis M. sabay tango, at talagang kinilabutan sina Boss Toyo dahil napakagandang bata ito at kuhang-kuha ang pagkasingkit ng mata sa ama. Di lang yan, magaling din itong mag-rap. Dito nga ay pinagsample na kumanta si Gail Francesca at talagang napabilib sila sa galing at napalakpak sila. Nananilaytay talaga sa kanyang dugo ang talento ng ama. Nang matanong naman ni Boss Toyo kay Abigail kung may balak mag-artista ang kanyang anak, sinabi naman niya na soon, dahil ang anak niya naman daw ay nakasubok na mag-perform sa mga small event lang, at kaya rin umano ng anak niya ang sumayaw at kumanta. Ayon naman sa ilang komento ng mga netizens, di malayong mag-artista din yan, sa ganda ba naman yan at talented pa, sigurado susunod yan sa yapak ng kanyang ama sa pagkanta pa lang niya nakakakilabot.
Samantala, sa huli ay naibenta ni Abigail ang jersey sa halagang five hundred thousand pesos dahil tinawaran ito ni Boss Toyo. Ayon kay Abigail ay sapat na sa kanila ito, dahil nagkaroon ng chance na mailabas at maikwento ang istorya sa likod ng jersey at yung jersey rin umano ay ma-preserve properly, at kasama sila sa story sa memory andan silang mag-ina.